Kumusta ka, kaibigan? Napatigil ka na ba kahit saglit sa iyong abalang buhay at naitanong sa sarili, may mga bagay ba akong ginawa na hindi naayon sa kalooban ng Diyos? Sa ating pang-araw-araw na pamumuhay, madalas tayong nadadala ng mga gawain, ng mga pangailangan, at minsan ng ating sariling mga hangarin na nakakalimutan natin kung paano tayo namuhay sa harap ng Diyos. Ngayon, gusto kitang yayain na maglaan ng ilang sandali kasama ako. Huminga ng malalim, ipikit ang iyong mga mata kung nais mo, at hayaang maging tahimik ang iyong puso. Dito sa sandaling ito, dadalhin natin ang ating mga sarili sa harap ng Diyos, hindi upang husgahan, kundi upang humingi ng kapatawaran at maranasan ang kanyang walang hanggang pag-ibig. Sa 1 John 1 verse 9, sinasabi ng Diyos, kung ipinapahayag natin ang ating mga kasalanan, Siya ay tapat at makatarungan na patawarin tayo sa ating mga kasalanan at linisin tayo mula sa lahat ng kalikuan. Kaya't halika, kaibigan, buksan natin ang ating mga puso sa Kanya. Ang pag-ibig ng Diyos ay hindi kailanman nagbabago. Siya ang Diyos na lumikha sa atin, na nakakaalam ng bawat detalye ng ating buhay, ang ating mga tagumpay, ang ating mga pagkukulang, at maging ang mga lihim na nasa ating puso. Hindi siya isang Diyos na malayo at hindi maabot. Siya ang ating Ama na laging handang tumanggap sa atin kahit kailan tayo bumalik sa Kanya. Alam niya na hindi tayo perpekto. Alam niya na may mga pagkakataong nadadala tayo ng galit, ng inggit, ng kasakiman, o ng ating sariling mga kahinaan. Pero ang maganda sa Diyos, hindi niya tayo hinuhusgahan ayon sa ating mga pagkakamali. Sa halip, hinintay niya tayo na may bukas na mga bisig, handang patawarin, handang linisin ang ating mga puso, at handang ibalik tayo sa tamang landas. Minsan, iniisip natin na masyado ng mabigat ang ating mga kasalanan para mapatawad pa tayo. Baka may mga bagay kang ginawa na pinagsisisihan mo, mga salitang nasabi mo na hindi mo na mababawi, mga desisyong nagdulot ng sakit sa iba, o mga pagkakataong hinayaan mong malayo ang puso mo sa Diyos. Pero kaibigan, hayaan mong sabihin ko sa iyo, walang kasalanan na masyadong malaki para sa pag-ibig ng Diyos. Ang kanyang awa ay parang karagatan, malalim, walang hanggan, at sapat na upang takpan ang lahat ng ating pagkukulang. Siya ang Diyos na hindi tumitigil sa pagmamahal sa atin, kahit na tayo mismo ang tumalikod sa Kanya. At sa bawat pagkakataong humingi tayo ng kapatawaran, binibigyan niya tayo ng bagong simula, ng bagong pag-asa, ng bagong buhay sa Kanya. Ngayon, gusto kitang yayain na sumama sa akin sa isang panalangin. Isang panalangin ng pagsisisi, ng paghingi ng kapatawaran, at ng pagbabalik loob sa Diyos.
Hayaang maging tapat ang ating mga puso sa harap niya. Kung nais mo, ilagay ang iyong kamay sa iyong dibdib o ipikit ang iyong mga mata at sama-sama nating dalhin ang ating mga sarili sa kanyang harapan. Mahal naming Diyos at Ama, kami po ay humaharap sa inyo ngayon na may kababaang loob at bukas na mga puso. Salamat po, Diyos, dahil kahit sa aming mga pagkukulang, hindi ninyo kami iniwan. Salamat po dahil ang inyong pag-ibig ay laging narito, handang tanggapin kami kahit kailan kami bumalik sa inyo. Alam po namin, Diyos, na hindi kami perpekto. Alam namin na maraming beses kaming nadapa, maraming beses kaming nagkamali, at maraming beses naming hinayaang malayo ang aming mga puso sa inyo. Ngayon po, humihingi kami ng kapatawaran. Panginoon, patawarin mo po kami sa mga pagkakataong hinayaan naming ang galit ang maghari sa aming mga puso. Sa mga salitang nasabi naming hindi na namin maibabalik, mga salitang nasaktan ng iba, mga salitang nagdulot ng sakit sa halip na pag-asa. Patawarin mo po kami sa mga pagkakataong hinayaan naming ang inggit o kasakiman ang magdikta sa aming mga desisyon, sa halip na sundin ang inyong kalooban. Patawarin mo po kami sa mga sandaling pinili namin ang aming sariling kagustuhan kaysa sa inyong plano para sa amin. Diyos, alam mo po ang bawat pagkakamali naming ginawa, maging ang mga nakatago sa aming mga puso na hindi namin kayang sabihin kahit kanino. Ngunit sa harap mo, Diyos, wala kaming itinatago. Inilalagay namin ang lahat ng ito sa inyong paanan at humihingi kami ng inyong awa. Panginoon, linisin mo po ang aming mga puso. Hugasan mo po kami ng inyong kapatawaran tulad ng tubig na nag-aalis ng dumi at nagbibigay ng bagong simula. Alam namin, Diyos, na hindi kami karapat-dapat sa inyong pag-ibig, ngunit sa inyong kabutihan, binibigyan mo pa rin kami ng pagkakataon. Salamat po sa inyong anak na si Jesus na nag-alay ng kanyang buhay upang kami ay maligtas, upang kami ay mapatawad, upang kami ay magkaroon ng bagong buhay sa inyo. Sa kanyang dugo kami ay nilinis at sa kanyang sakripisyo kami ay binigyan ng pag-asa. Diyos, tulungan mo po kaming magbago. Alam namin na ang pagsisisi ay hindi lamang sa mga salita, kundi sa aming mga gawa. Bigyan mo po kami ng lakas na iwanan ang mga bagay na hindi mo kinalulugdan. Tulungan mo po kaming maging mas mapagmahal sa aming kapwa, mas mapagbigay sa mga nangangailangan, at mas tapat sa inyong salita. Sa mga pagkakataong kami ay mahina, Diyos, ipaalala mo po sa amin na ang inyong biyaya ay sapat upang dalhin kami pabalik sa inyo. Sa mga pagkakataong kami ay matutukso, bigyan mo po kami ng tapang na tumanggi sa kasalanan at pumili ng kabutihan. Panginoon, ipinapanalangin ko rin po ang bawat isa na nakikinig ngayon.
Alam mo po ang kanilang mga hinanakit, ang kanilang mga pinagsisisihan, at ang mga bagay na bumabagabag sa kanilang mga puso. May mga kaibigan po siguro diyan na nahihiya pang humarap sa inyo dahil sa bigat ng kanilang nadarama. Diyos, ipakita mo po sa kanila na ang inyong pag-ibig ay hindi natatakot sa kanilang mga pagkukulang. May mga kaibigan po siguro na ngayon ay nalilito, hindi alam kung paano babalik sa inyo. Diyos, gabayan mo po sila at iparamdam mo sa kanila na sila ay mahalaga sa inyo. May mga kaibigan po siguro na ngayon ay dumaranas ng hapdi ng kanilang mga pagkakamali, mga desisyong nagdulot ng sakit sa kanilang mga mahal sa buhay, o mga pagkakataong hinayaan nilang malayo ang kanilang mga puso sa inyo. Diyos, yakapin mo po sila ng inyong awa at bigyan mo sila ng kapayapaan na nagmumula lamang sa inyo. Diyos, ipinapanalangin ko rin po ang aming mga pamilya at mga mahal sa buhay. Patawarin mo po kami sa mga pagkakataong nasaktan namin sila, sa mga pagkakataong hindi kami naging tapat o mapagmahal sa kanila. Tulungan mo po kaming ayusin ang mga nasirang relasyon at bigyan mo kami ng pagkakataong ipakita sa kanila ang inyong pag-ibig sa pamamagitan ng aming mga gawa. Patawarin mo po kami sa mga pagkakataong hinayaan namin ang aming mga pride o galit ang maghari sa aming mga tahanan, sa halip na ang inyong kapayapaan. Panginoon, ipinapanalangin ko rin po ang mundong ito. Alam namin na maraming kasalanan ang nangyayari sa paligid namin, mga kasalanan ng kawalan ng katarungan, ng kasakiman, ng hindi pagmamalasakit sa kapwa. Patawarin mo po kami sa mga pagkakataong kami rin ay naging bahagi ng mga bagay na ito, maging sa aming katahimikan o sa aming hindi pagkilos. Diyos, linisin mo po ang mundong ito at gamitin mo kami upang maging instrumento ng inyong pag-ibig at kapatawaran sa iba. Diyos, sa lahat ng ito, salamat po dahil hindi mo kami tinalikuran. Salamat po dahil sa bawat pagkakataong kami ay humingi ng kapatawaran, binibigyan mo kami ng bagong simula. Salamat po sa inyong awa na hindi natatapos, sa inyong pag-ibig na hindi nauubos, at sa inyong biyaya na laging sapat. Tulungan mo po kaming mamuhay ng karapat-dapat sa inyong kapatawaran, at hayaan mo pong ang aming buhay ay maging salamin ng inyong kabutihan sa iba. Sa pangalan ni Jesus, ang aming tagapagligtas, kami ay nananalangin. Amen. Kaibigan, habang natapos natin ang panalangin ito, naway nadama mo ang gaan sa iyong puso. Ang Diyos ay nakikinig sa bawat salitang binigkas natin, sa bawat damdaming inialay natin sa Kanya.
Hindi siya Diyos na tumalikod sa atin. Siya ang Diyos na laging handang magpatawad, laging handang magbigay ng bagong pagkakataon. Maaaring hindi agad-agad mawala ang lahat ng bigat na dala mo, pero maniwala ka, nagsimula na ang Diyos ng gawain sa iyong puso. Ang kanyang kapatawaran ay totoo at ang kanyang pag-ibig ay para sa iyo, ngayon at magpakailanman. Hinihikayat kita, kaibigan, na ipagpatuloy ang paglalakbay na ito kasama ang Diyos. Huwag kang matakot na bumalik sa Kanya kahit kailan mo maramdaman na nadapa ka muli. Ang kanyang mga bisig ay laging bukas, at ang kanyang puso ay laging handang tumanggap sa iyo. Mamuhay ka ng may pag-asa, alam na ang Diyos ay hindi tumitigil sa pagmamahal sa iyo. Naway ang bawat araw mo ay maging isang patotoo ng kanyang kapatawaran at awa sa iyong buhay. Naway maging daluyan ka ng kanyang pag-ibig sa mga nakapaligid sa iyo upang marami pang iba ang makakilala sa kanya sa pamamagitan mo. Salamat sa iyong pagsama sa akin sa panalanging ito. Kung nais mong patuloy na maranasan ang Diyos kasama kami, hinihikayat kita na isubscribe ang channel na ito. Naway maging bahagi ka ng aming paglalakbay sa pag-ibig at biyaya ng Diyos. Naway pagpalain ka ng Diyos ng kapayapaan, ng pag-asa, at ng kanyang walang hanggang pagmamahal. Sa pangalan ni Jesus, manatili ka sa kanyang biyaya. Amen.